Sa totoo lang. Simula nung nahiwalay ako, siyempre di natin naasahan, nahiwalay sa asawa, ganun. Eh, di na natin matanggap. Siyempre kasi very close ako sa mga anak ko eh. Yung tatlong anak ko kasi, babae eh.
Oo, oo, tama.
Ano, pag babae anak, sobrang close sa tatay, di ba?
Oh, yeah, oo. Mahirap.
Oo.
Siyempre, niisip mo, ganito, ganyan. Eh, nangyari na. Eh, nangyari. So, ayun, nahiwalay ako sa asawa. Diyan, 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 diyan nagsimula na talagang hindi ko maisip. Pag, pag iniisip ko, parang hindi ako mapaniwala, umabot ako sa ganun na, na yung walang-wala talaga, na wala kang, wala, walang-wala talaga, na hindi ko maisip.
Correct.
Ngayon, pag iniisip ko ngayon, hindi ako makapaniwala eh. Kaya totoo, biblical kasi, no? Romans eight twenty-eight, ang sabi doon, uh, all things work together for good to those who love God, to those who are walk according to His purpose.
Okey, all things work for good.
Yan pala lahat ng mangyari sa buhay natin, masama man o mabuti, siya'y kabubuti natin.
Yes.
So inayaan ng Panginoon na mangyari sa akin to, para at least may share ko sa iba na hindi na mangyari doon sa lalo sa mga kabataan, di ba?
Correct.
Na hindi mangyari. At lalo na sa mga, biro mo kung magsasalita lang sa atin ng Panginoon, sana binigay ko na lang sa iba yung, yung binigay ko sa yung blessing.
Blessing.
Kasi ganyan lang gagawin mo, sasayangin mo lang pala.
Oo.
Kaya talagang nangyari. Kaya hindi, na, napariwara talaga ako. Eh. Talagang umabot ako sa punto na, minsan ayoko, sa isang taon ako hindi lumabas ng bahay. Sa bahay lang ako, eh, nagkukulong sa kwarto.
Oo, oo.
Kasi talagang, totoo yung kasabihan eh, parang tumigil na yung mundo mo eh.
Oo, oo.
Ganun tayo tumigil yung mundo mo. Tsaka alam mo naman, Brad, Kristiyano tayo, pero nawala yung pagka, nawala yung pagka-Kristiyano mo eh.
Yes.
Nalambot, nag, ano, na, na, ah, kumbaga, kumupas, nawala, nawala, na, ano, ang tawag dyan, nag-backslide talaga. Ganun.
Okey, okey.
Na ang simple-simple lang naman. Ang buhay naman, ang dali lang naman ng buhay. Napakasimple lang ng buhay. Sa Awit fifteen one, nakalagay doon, Brad, di ba? Siyang lumalakad na matuwid, gumagawa ng katuwiran sa kanyang puso, ay hindi makikilos kailanman. Untouchable ka pala. Huwag ka lang liliko.
Correct, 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 correct.
Huwag ka lang liliko. Sabi niya, kaya tuwan-tuwa ako. No? Tuwan-tuwa ako kay Yorme Isko eh. Kasi lagi niya sinasabi, God first, God first.
Tama.
Biblical yan eh. Diba? Sa Mateo six thirty-three, nakalagay doon na seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added to you.
And all these these things added to you. Correct.
Pag inuna mo pala ang Diyos, lahat ng gusto mo, sabi, and all these things shall be added to you. Lahat ibibigay sa iyo. Kaya God first, lahat ibibigay sa iyo.
Yes.
Kaya talagang yun nangyari sa akin, hinayaan ng Panginoon, para ngayon, maging ano ko ngayon, walking testimony ako, hindi lang sa mga kabataan, kundi sa mga P B A player na naglalaro na, na, na nabigyan din ng blessing katulad natin.
Tama.